Abi daw nga makadto sa imo nga pwede gid. Oo, pwede gid. Oo, kay mas nako, kumbaga kung sa ako, bala sir nga part, mas ginagusto ko pa nga sa ko nagkadto sa akon. Tapos sa wala ko lang na kadtuan kay Sir, mas mayad pa gid kay mas confidential pa gid nga ikaw lang mismo ma-report sa ano.
Sige, ito ba ito?
Ah,
Ang balay ko na nandiyan,
Oo. Ay, may isa na ko ko sugo makadto sa imo direct, sir. Tapos isa pa gid, sir, sa drag race. Sakto na ba, no, sir? Nga kung kamo nagabantay alas 2, alas 12 sila man kamo. Kay kami, sir, ako sa anda kadlaw ng tanan, gina-monitor ko gid ang drag race dyan sa Buyuan. Pero in times nga maparapit ro kami, dasig sa mga mag ano ka motor. So, paano gina, sir, mauntat daman? Kay doy bisan ako, doy nabudlayan ako. Kay ginatambayan man namon gani.
Authority. Sa DLD. Di bawal naman na. Kumangkot ko lang DLD. Kuha ng authority natin.
Oh, good afternoon. Good afternoon, mga tolls and friends. Nandito na naman ako sa ngayon, oh. Nandito na naman ako sa bayan ng Tigbauan. Wow! Ako ay susugat sa aking asawa. Yung susugat, ibig sabihin susundo, no? Galing siyang Jaro, nandito na siya ngayon, no, sa bayan Tigbauan, sinundo ko para mauwi naman kami sa uma.
Gadalagan sa wifi, gadalagan
Wala. <laughs> Ayun siya, oh, ayun siya, oh.
Ang anda nga
Yan. Kaway, kaway. Good afternoon. Dali lang, pahinga muna. Magpahinga muna tayo dito. Titingin-tingin muna ako ng mga, ano, mga bulaklak dito. Ha? Ha? Diyan ka muna, ha? Titingin-tingin muna ako ng mga bulaklak dito. Ayan o, mga tolls and friends, ang kanilang church. Yan. Church ng Tigbauan. Ayan, titingin tayo ng mga flowers. Yan o, flowers. Yan, magagandang kanilang tanim. Ang ganda ng kanilang gym, oh, yung gym nila, oh. Yan.
Oh, nandyan pala ka. Sugat ka sa Alinsaro. Nandyan pala ka? Kaway-kaway mo na. Ha? Mapamilor ka?
Karon pa.
Awa. Ayan kanilang gym, oh. Ang ganda ng gym nila, oh. Yan. Tapos ito ang kanilang ang park. Park yan hanggang doon, oh. Mayroon silang mini park. Be, kakabitan muna natin, be. Ba, kataas, hindi ko malab-ot. Tapos dito, ano naman ito? Be, ayun, may matanggal. Ano kaya ito man? Parang kuan, no? So, yan ang kanilang flowers, oh. Oh.
Basta ang pagkuha sa
Ay, mayroon palang naglilinis dito, oh. Ang ganda nila, oh. Ang ganda ng mga bulaklak, no?
That is useless.
Yan, pinuputol nila yung mga sumusubra. Ang ganda, oh, no? Ang ganda ng mga bulaklak.
Ang akun bala nga pumuluyo, sir, ang
Ang ganda ng pagkaukit nitong sa gym, no?
Kasunod sa police station o kung sa isa ka pulis. Kag gin-invite na nga magkadto sa police station.
Yan yung kanilang, ano, circle, yung fountain sa gitna ng plaza.
Ano purpose niya makadto sa...
Kaya lang hindi siya gumagana, no? Ayun sa kabila, mayroon pa mga bulaklak. O, yan. Maraming mga bulaklak dito.
Sa dito, no? Dito na tapos ito, no?
Palihog, hindi magtapak.
Yes.
Palihog, hindi magtapak sa tanom.
Ang pamangkot mo, pwede siya?
Ayan, oh, ang ganda ng pagkaukit, no? Philippine Veterans Legion.
Pwede. Oo. Pwede.
Tapos makita dito, diyan masarap kumain, oh. Makita dito, dito masarap kumain, oh. Kung may pera. Ayun, oh. Captain Dad's, yan. Diyan masarap kumain pag may pera. Sa Captain Dad's, yan.
Pero kung ikaw ang mundo,
Harap mismo ng Plaza Tigbauan, no?
Tigbauan Plaza. Ayan, so pupunta tayo doon, ha. Nandiyan, oh, yung kanilang paradahan ng tricycle. Ayan yung Captain Dads, oh, yan. Captain Dads.
Asawa, kag indi magsugod ang asawa, that is punishable by marital rape. Ti kung ang asawa, di mamili sa
Yan, ito yung kalsada, no? Makikita nyo, mga tolls and friends. Itong kalsada na to, yan, oh. Yan yung papuntang Iloilo, no? Yan, papuntang Iloilo. Yan. Yan, doon galing si Misis. Papuntang Iloilo yan. Pagka dito naman, yan, lusot diyan. Yung Lucky Series, oh. Galing Antique yan. Yan kasi papuntang Antique, no? So, dadaan yan ng Guimbal. Liliko, dadaan ng Guimbal. Miag-ao, San Joaquin. Tapos Antique. Yan, lusot yan, Antique, no? Ayan naman, oh, saan kaya papunta yan? Yung minibus. Ah, Miag-ao, yan, oh, papuntang Miag-ao, oh. Miag-ao. Ito naman ay galing Miag-ao din, oh. Yan. Papuntang Miag-ao yan. Yan, nandito tayo sa bayan ng Tigbauan. Yan, nandito ako ngayon, no, mga tolls and friends, sa harapan ng kanilang church. Sa kanilang church, oh, yan, ganda. Yan yung church ng Tigbauan. No? Ang ganda, no? Tigbauan Church. Yan. Dito tayo sa center, ah. Sa center tayo kukuha. Yan. Kuha na natin ng picture, no?
Tigbauan Church. Lapit pa tayo, lapit pa. Ayun yung mga magandang bulaklak, oh, nasa taas, oh. May yellow, may pula, no? Oh, yan ang gandang bulaklak, no? So, balik tayo doon kay misis, no? Dito pwede mag-rollerblades dito, oh. Kahit dito lang, oh. Yan. Ano kayang inaayos nila dyan, oh? Yan, balik tayo doon kay misis. Ayun naman yung ano nila, oh. Municipality of Tigbauan. Ayun, oh. Yan. Hindi makita, no, dito. Yan. Municipality of Tigbauan. Yan. So, malapit na tayo kay misis. Mabalik na tayo kay misis, no?
Support ninyo. Kabay pa nga pagpuli nyo sa balay ninyo, sa inyong barangay, kung ano man ang inyong makuha nila nga knowledge, i-impart nyo man, hindi pagbuliki ang inyong nga barangay, at least may nabalaan sila. Anytime may problema kamo, pwede kamo ka-direct sa number ko, o kung may istorya kamo personal sa akon, may kape man ako dito.
So hanggang dito na lang aking video, no?
Black, native.
Maraming salamat sa aking viewers, subscribers, Tolls and Friends.
Kung samtang
Shout out, Irong-Irong Rollers, mabuhay kayong lahat. At saka sa CCW, Tigbauan Chapter, mabuhay kayong lahat. Oh, maraming salamat. I salute you all. God bless.
Thank you, Police Captain Alvin Kevin Soy, for imparting your valuable knowledge and insight. Again, let's give him a round of applause.